Katanungan mula kay John Armas. So ano gagawin pag uh, dalawang beses na raw naglandi yung inahin niya, eh hindi po mabuntis-buntis? So lagi kong tinatapik yan guys. Kung nakakapanood kayo ng mga previous video ko dyan. So sasagutin natin yan uh, bago po natin uh, i-dispose yung ganyang inahin, no? Pag-desisyonan na disposal. So gawin muna natin to guys. Una, ah... Uh, purgahin. Kung napurga na, okay na. Pangalawa, i-bacterial flushing natin. So, ang ginagamit ko pang bacterial flushing guys, sachet lang. Hinahalo lang sa uh, isang galong tubig or isang litrong tubig. Then, yun ang pansabaw sa feeds. Isabay po. So, isang sachet sa umaga, isang sachet sa hapon. So, three days mo gawin. Yan ang Amoxil B. So, pangatlo, yung sisikal. Anytime pwede maghalo ng sisikal. I-regular nyo lang po paghahalo ng sisikal. So, itong sisikal na meron na dyan yung dosage saka instruction kung gaano kadami yung gagamitin natin. Ang ingay ng kapitbahay. <laughs> So, yun guys. Ay, naku. Ang ingay talaga guys. So, kahit baboy ko nagugulat talaga. Kaya inalalayan ko lagi dito. Kaya ako nandito. So, pangatlo, yun yung yun guys, yung sisikal. Ah, kapag ginawa nyo na po yan, tapos hindi pa rin mabuntis-buntis, pinaka-last option nyo, ah, eh, siyempre naglalandi naman eh. So, hindi na natin kailangan ng, ano, ng gonadin, di ba? So, sa mga, yung gonadin, yung hormones na pampalandi, ginagamit lang yan kapag matagal maglandi. So, ang problema kasi, ang tanong niya is, ah, anong gagawin sa inahin, bakit hindi mabuntis-buntis? So, ganito, ganun lang guys. I-bacterial flushing, purga, das i-vitamins. Mas maganda kung makapag-inject kayo nito. Vitamin B complex. Sa, kahit anytime pwede isabay yan sa pagpurga, sa pag-bacterial flushing, pwede yan. So, bukod pa yung sisikal. So, try nyo muna yan guys. Ang ingay. Ang ingay. <laughs> Try nyo muna yan guys gawin. Tapos, ah... Uh, kapag hindi pa rin talaga mabuntis-buntis, so baka yung inahin na mismo ang may problema guys, yung matris niya. So gumag uh, kaya tayo nagbabacterial flushing para yung bakterya, kung may bakterya sa matris, so nililinis ng uh, binibigay natin ang Amoxil B. So baka isa yan sa dahilan kung bakit di mabuntis-buntis. At uh, yung pagbibigay po ng sisikal is nakakatulong para uh, makapag-produce ng quality eggs. Yan. So, pag nagawa mo na yan lahat guys, tapos mag-reheat pa rin. So, meron akong uh, tinuruan yan dito mismo sa amin na tatlong beses na.
na naglandi daw tapos hindi mabuntis-buntis. So ito yung advice na ibinigay ko sa kanya. Effective guys, ngayon buntis na yung inahin niya. So gawin nyo muna yan. Pag hindi pa rin mabuntis, baka yung inahin na may problema. So kailangan na nating i-dispose yan para ah, hindi na tayo lalo lumalaki yung lugi natin. Kasi pag ganyan, lugi na talaga yan eh. Pangalawa, pangatlong rehit, lugi na po yan guys. Kasi yung pinapakain natin, pera yan. So yun lang guys, sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat. Happy farming.